Hirap. Nakakapagod pero konting tiis lang. Ayan. Si Kwan. Ay. Uwi muna. Pahinga mapasok. Eh. Oh, mga guys, uh, subscribe, uh, paki-like and follow para updated po tayo sa susunod na ating video. Ayan o. Dito ang daming hindi pa na-thresher. Kawawa naman yung mga tao. Sana mayroong magbigay ng pang-thresher na para pang obliga dito sa amin. Pang kuan dito sa hindi may thresher. Kawawa naman at sayang yung palay. Dito oh. Kawawang kawawa. Yan ang palay, kawawa. Sayang. Ganun yun, yun dun pa oh. Yun. Marami rito. Yun pa. Yan. Mayroon pa doon sa dulo. Marami pa doon. Nakatakip. Sayang nga mga guys, uh, paki Good afternoon, good afternoon mga guys. Uh, dito tayo uh, kukuha ng pangsapin doon sa lalagyan ng bagong ani para ma-thresher. Ito. Kaso ang init, ang init. Eh. Di ba no? Oh, ang galing oh. Ang bigat. Ngayon ko lang naranasan to mga guys. Saka Marami pang hindi na thresher dito. Sana matulungan. Mag-iisang magkakalahating buwan na na naka ani, nakatambak, hindi pa na thresher. Ayan oh, dami yan. Sana matulungan ang mga may-ari ng inani para mabilad na yung palay. Hirap pag walang paki-subscribe ang Domingo, Domingo'sTV at paki-follow at paki-like and share para updated po tayo sa susunod na video natin. Ito, ah, kapagod. Ako'y pauwi na kasi may pasok pa. Oh, mga guys, oh. Uy! Pauwi na yung mapasok. Ito na ako sa bahay. Papahinga para makapasok. Ito mga guys, ah, paki-subscribe at paki-follow, paki-like and share para updated po tayo sa sunod na video natin. See you soon!